Alam mo ba kung magkano ang sweldo ng mga elected officials sa Pilipinas mula sa barangay officials hanggang presidente? Ngayong twenty twenty-five, bawat posisyon sa gobyerno ay may tinatawag na salary grade, isang sistemang nag-a-assign kung magkano ang kikitain ng bawat opisyal.
Sa video na ito, titignan natin ang salary range ng bawat posisyon, gaano kalaki ang itinataas na sweldo bawat taon, at ano ang ibig sabihin ng mga terms tulad ng salary grade at Salary Standardization Law o S S L. Kung curious ka kung magkano talaga ang sahod ng presidente, vice presidente, senators, hanggang sa pinakalokal na opisyal, para sa iyo ang video na ito.
Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe for more contents like this. Let's get started.
Una sa lahat, ano nga ba ang Salary Standardization Law o S S L? Ang S S L ay batas na nagtatakda ng pantay-pantay at standardized na sweldo para sa lahat ng government employees at elected officials. Sa madaling salita, ito ang nagde-decide kung magkano ang kikitain ng presidente, senator, congressman at maging ng mga local officials.
Ang D B M o Department of Budget and Management ang nagpo-propose ng sweldo at salary schedule. Ang Congress, House of Representatives and Senate naman ang nag-a-approve ng batas na ito. At syempre, ang President ang pumipirma para maging ganap ang Salary Standardization Law.
Ano naman ang salary grade? Ang salary grade o S G ay ang level o rank sa pay scale ng gobyerno. Ang S G one ay ang pinakamababa at ang S G thirty-three ang pinakamataas. Bawat salary grade ay may minimum at maximum salary. At habang tumatagal ka sa serbisyo, pwede itong tumaas hanggang ma-reach ang maximum. Kaya ngayon, alamin natin ang actual na sweldo mula barangay officials hanggang presidente.
Number one. S K members, S K chairperson, at barangay kagawads. Ang sweldo nila ay nakadepende sa class ng kanilang barangay, municipality or city. Mas mataas ang kita sa mga mas mataas na klase ng city or municipality. May dagdag pa para sa mga chairpersons at kagawad dahil sa dagdag nilang responsibilidad. Sa special at first-class cities tulad ng Quezon City, Makati and Cebu City, ang S K member ay kumikita ng twenty-one thousand two hundred eleven pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay twenty-three thousand one hundred seventy-six pesos.
Sa second-class cities naman tulad ng Pasig City, Cagayan de Oro City at Lipa City, ang S K member ay kumikita ng twenty thousand one hundred fifty pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay twenty-two thousand seventeen pesos.
Sa third-class cities at first-class municipalities katulad ng Malabon City, Talisay City at Laguna, ang S K member ay kumikita ng nineteen thousand ninety pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay twenty thousand eight hundred fifty-eight pesos. Sa fourth-class cities at second-class municipalities katulad ng Dipolog City, San Pablo City at Balete, Batangas, ang S K member ay kumikita ng eighteen thousand twenty-nine pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay nineteen thousand seven hundred. Sa fifth-class cities at third-class municipalities katulad ng Bayawan City, Batangas at Batuan, Bohol, ang S K member ay kumikita ng sixteen thousand nine hundred sixty-nine pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay eighteen thousand five hundred forty-one. Sa fifth-class cities at fourth-class municipalities katulad ng Midsalip, Zamboanga del Sur, Bagumbayan, Quezon at Sibonga, Cebu, ang S K member ay kumikita ng fifteen thousand nine hundred eight pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad ay seventeen thousand three hundred eighty-two. Sa mga lower fifth to sixth class municipalities naman tulad ng Buenavista, Bohol, Mulanay, Quezon at San Narciso, Zambales, ang S K member ay kumikita ng thirteen thousand seven hundred eighty-seven hanggang fourteen thousand eight hundred forty-eight pesos, habang ang S K chairperson o barangay kagawad naman ay kumikita ng fifteen thousand sixty-four hanggang sixteen thousand two hundred thirty-three. Alam nyo ba? Ang Sangguniang Kabataan ay hindi lang para sa meeting at projects. Isa rin itong stepping stone para sa mga kabataan na gustong pumasok sa politika at marami sa kanila ang nag-umpisa bilang S K officer bago naging mayor, congressman o councilor. Kaya kahit maliit ang sweldo sa barangay, malaking experience at exposure ito para sa future leaders ng bansa.
Number two. Barangay Officials. Ngayon naman, tingnan natin ang sweldo ng mga barangay officials sa Pilipinas. Ang punong barangay ang may pinakamataas na sahod na umaabot ng thirty-four thousand pesos kada buwan. Samantala, ang mga sangguniang barangay members, barangay secretary, barangay treasurer at barangay kagawad ay kumikita naman ng fifteen thousand pesos kada buwan.
Mahalagang malaman na ang sweldo ay maaaring magbago depende sa lokasyon at klase ng barangay. Kaya sa ibang barangay, maaaring mas mataas o mas mababa pa ang aktwal na sweldo. Alam nyo ba, bukod sa buwanang sweldo, may iba pang benefit sa mga barangay officials.
Kabilang dito ang Christmas bonus na itinakda ng barangay sa pamamagitan ng ordinansa, insurance coverage para sa disability, accident, death at burial benefits, at medical care na libreng hospitalization sa government hospitals. Sa private hospitals naman for extreme cases ay five thousand pesos lang ang babayaran mula sa barangay funds. Meron din silang free tuition para sa kanilang sarili at dalawa nilang anak sa local government schools habang naglilingkod. Civil service eligibility based sa taon ng serbisyo at preference in appointment sa anumang government position kung kwalipikado pagkatapos ng termino. Kaya kahit mas maliit ang buwanang sweldo kumpara sa national officials, malaking tulong ang benefits at experience para sa kanilang personal at professional growth. Number three. Local Government Officials. Ngayong twenty twenty-five, eto naman ang salary grades at monthly salaries para sa ilang local government officials sa Pilipinas. Sa provinces at highly urbanized cities tulad ng Cebu, Davao at Quezon City na may salary grade na thirty, ang provincial governor at city mayor ay kumikita ng two hundred three thousand two hundred pesos hanggang two hundred twenty-six thousand three hundred nineteen pesos kada buwan. Sa probinsyas at highly urbanized cities tulad ng Manila, Quezon City at Davao na may salary grade naman na twenty-eight, ang provincial vice governor at vice mayor ay kumikita ng one hundred sixty thousand four hundred sixty-nine pesos hanggang one hundred seventy-eight thousand five hundred seventy-two pesos kada buwan. Sa component cities tulad ng Malabon at Talisay City na may salary grade na twenty-six, ang vice mayor ay kumikita ng one hundred twenty-six thousand two hundred fifty-two pesos hanggang one hundred forty thousand seven hundred eighty-eight pesos kada buwan. Alam niyo ba, ang term nila sa office ay fixed. Kadalasan, ang provincial governor, vice governor, mayor, at vice mayor ay may three-year term na pwedeng i-re-elect hanggang three terms lang, total of nine years. Number four. National Elected Officials by Salary Grade twenty twenty-five. Ngayong twenty twenty-five, ang sweldo ng ating national elected officials ay nakabase sa Salary Standardization Law at ang pay raise ay nahati sa apat na stages mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-seven para dahan-dahan at maayos ang pagtaas ng sahod.
Ang Constitutional Commission Commissioner at Department Undersecretary ay kumikita ng two hundred three thousand two hundred pesos hanggang two hundred twenty-six thousand three hundred
nineteen pesos kada buwan dahil sila ay nasa salary grade thirty. Ang mga senator, congressman and representative, Supreme Court Associate Justice, Constitutional Commission Chairman, Department Secretary, Executive Secretary at Solicitor General naman ay kumikita ng two hundred ninety-three thousand one hundred ninety-one pesos hanggang three hundred thirty-four thousand fifty-nine pesos kada buwan dahil sila ay nasa salary grade thirty-one. Ang Vice President, Senate President, Speaker of the House of Representatives at Chief Justice of the Supreme Court ay kumikita ng three hundred forty-seven thousand eight hundred eighty-eight pesos hanggang three hundred ninety-eight thousand six hundred eighty-six pesos kada buwan dahil sila ay nasa salary grade thirty-two. At ang pinakamataas na sahod, ang ating presidente na kumikita ng four hundred thirty-eight thousand eight hundred forty-four pesos hanggang four hundred fifty-one thousand seven hundred thirteen pesos kada buwan, the highest salary grade in the government, salary grade thirty-three. Alam nyo ba? Habang mahalaga ang tungkulin nila, ang salary grade ang nagtatakda ng minimum at maximum na sweldo. Mas mataas ang salary grade equals mas mataas na sweldo kada buwan. Bukod sa buwanang sweldo, may iba pang bonuses at incentives ang mga top government officials sa Pilipinas na nakabase rin sa Salary Standardization Law o S S L. Una, meron din silang thirteenth month pay. Ito ay mandatory benefit na katumbas ng one-twelfth ng annual basic salary nila. Ang pangalawa ay mid-year bonus. Ito ang karagdagang isang buwang basic salary depende sa availability ng pondo at kondisyon ng ekonomiya ng bansa. Pangatlo, Performance-Based Bonus o P B B. Ito ay incentive na ten thousand pesos hanggang fifty thousand pesos base sa individual at agency performance. Pang-apat, Representation and Transportation Allowance o RATA, na monthly allowance para sa official duties. Nag-iiba ang halaga nito depende sa position at salary grade. Panglima, cash gift tulad ng Christmas season benefit na nakabase rin sa position at salary grade. At ang pang-anim ay longevity pay na reward para sa continuous service nila sa bansa. Nakakakuha sila ng ten percent, twenty percent ng monthly basic salary nila pagkatapos ng ilang taon. Pero tandaan, ang mga bonuses at incentives ay may kondisyon at limitasyon at maaaring mag-iba depende sa posisyon, salary grade at budget ng agency. Kaya kahit mataas na ang sweldo, mas lumalaki ang total compensation nila dahil sa bonuses at perks. Recap muna tayo sa sweldo mula barangay officials hanggang presidente. Ang sweldo ng presidente ay four hundred thirty-eight thousand eight hundred forty-four pesos to four hundred fifty-one thousand seven hundred thirteen pesos. Ang Vice President, Senate President, Speaker of the House of Representatives, Chief Justice of the Supreme Court naman ay may sweldo na three hundred forty-seven thousand eight hundred eighty-eight pesos to three hundred ninety-eight thousand six hundred eighty-six pesos. Sa mga senator, congressman or representative, Supreme Court Associate Justice, Constitutional Commission Chairman, Department Secretary, Executive Secretary, Solicitor General ay may sweldo na two hundred ninety-three thousand one hundred ninety-one pesos to three hundred thirty-four thousand fifty-nine pesos. Constitutional Commission Commissioner and Department Undersecretary naman ay may sweldo na two hundred three thousand two hundred pesos to two hundred twenty-six thousand three hundred nineteen pesos. Ang sweldo ng provincial governor ay nasa two hundred three thousand two hundred to two hundred twenty-six thousand three hundred nineteen pesos. Ang provincial vice governor naman ay nasa one hundred sixty thousand four hundred sixty-nine to one hundred seventy-eight thousand five hundred seventy-two pesos. Ang city mayor ay nasa two hundred three thousand two hundred to two hundred twenty-six thousand three hundred nineteen pesos. Ang vice mayor sa mga lugar tulad ng Manila, Q C, and highly urbanized cities ay may sweldo na nasa one hundred sixty thousand four hundred sixty-nine to one hundred seventy-eight thousand five hundred seventy-two pesos. Vice Mayor sa mga component cities naman ay nasa one hundred twenty-six thousand two hundred fifty-two to one hundred forty thousand seven hundred eighty-eight pesos. Sa mga barangay officials naman, ang punong barangay ay may sweldo na thirty-four thousand pesos. Sangguniang barangay member, fifteen thousand pesos. Ang barangay secretary, barangay treasurer, barangay kagawad ay may sweldo na fifteen thousand pesos.
Sa Sangguniang Bayan members naman, tulad ng S K member, S K chairperson, ito ang chart ng kanilang salary based on city and municipality class. At ayan na nga, ang sweldo mula barangay kagawad hanggang presidente sa Pilipinas ngayong two thousand twenty-five. Sa video na ito, nalaman natin ang sweldo at benefits ng mga elected officials sa Pilipinas, mula sa S K members at barangay officials hanggang sa local government officials at pinaka-top national officials tulad ng presidente. Makikita natin na kahit iba-iba ang sweldo, lahat sila may mahalagang tungkulin sa pagpapatakbo ng gobyerno at may kaakibat na benefits at incentives para sa kanilang serbisyo. Sana ay nakatulong ang video na ito para mas maintindihan ninyo kung paano gumagana ang salary grades at salary standardization law sa Pilipinas. Ikaw, gusto mo bang pumasok sa politika at maglingkod sa tao balang araw?
Kung ikaw ang may kapangyarihan, ano ang unang gagawin mo para mas mapabuti ang serbisyo sa gobyerno at sa mamamayan? I-comment mo na sa baba. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para updated kayo sa iba pang informative content tungkol sa gobyerno at finances. Hanggang sa muli, kabida!